Yan pa, lalagyan pa ng gano'n. Kay Mark yun, kay Mark.
Yay! For you, Mark. Let's
Special yan, oh.
Mark.
Wow.
Ano yan? Anong tawag dyan, Mark?
Pineapple, ano, mocktail ata yan eh.
Mm.
Wow, ayan ang pagkain namin, oh. Ang dami, oh. Thank you, Tito and Tita. Thank you.
You're welcome, guys. Ano, long overdue, ano na to?
Ah, ilang years na? Three years.
<laughs>
Three years.
Mm.
Remember me?
Oh yeah, we might go past.
Mga makulista, ah, andito kami ngayon sa Blacktown, mga makulista. So matagal-tagal na rin akong hindi nakapunta dito sa Blacktown. Tingnan nyo, ang dami ng pinagbago, mga makulista. Ang daming mga tinatayo na mga ano, mga high-rise building. Blacktown is a suburb in the city of Blacktown, in the state of New South Wales, Australia. Blacktown is located thirty-four kilometers west of the Sydney Central Business District. It is one of the most multicultural places within Greater Sydney. At dito rin matatagpuan ang mga maraming kababayan natin na mga Pilipino. So saan tayo magpa-park?
Diyan ka na umakyat.
Saan?
Diyan.
Pakita mo. Mga makulista, imi-meet namin today sina ano, sina sina Tita Jing tsaka sina Tito Arnold. Bali nagyaya sila na kumain. Masarap yung kakainan namin dito, ah, Volcano Steak. Bali itong Volcano Steak, ang mga nagserve dito ay mga robot, mga makulista. Kaya excited na ako. Nag-cost cutting kasi sila nung COVID time. Walang mga staff, walang gustong pumasok dahil nga mayroong tulong sa gobyerno na ano, seven hundred fifty a week. Bakit nga pala ako papasok kung mayroon namang tulong sa gobyerno, di ba? So ang naisipan ng mga ibang restaurant, mag-hire na lang ng robot. So ito yung ano dito ay robot ang nagsiserve dito sa Volcano Steak. May mga staff pa rin na tao, pero yung mga magdadala ng pagkain papunta sa table, mga robot na lahat. So panoorin nyo na lang mga makulista. Meet namin sina Tita Jeng tsaka sina Tito Arnold. Ito, aakyat kami dito sa West Point.
Wait, so we're going there?
Mm-hmm.
We're going to volcano?
Yeah.
Ugh.
Why?
Ang mga kasama namin ngayon ay yung mga bata. Ayan.
Say hi.
Hi, Isaiah.
Oh, ayan, akit na tayo, Ski.
Akit ka na dyan sa una.
I wanna go
Dito, sa pinakauna.
Yeah, dito na.
Dito sa maliit.
Mm-mm.
Dito.
Mm-mm.
one point nine lang dyan eh.
Eh, hindi naman Prado ang dala mo eh.
Oo nga. Ito yung kagandahan dahil kotse yung dala namin. Lima lang naman kami, si Gian pumasok sa trabaho. Hindi kami nag-aalangan na umakyat sa mga mabababang parking. Dahil itong dala namin ay kotse. Hindi siya sasabit sa taas. Saan tayo magpa-park?
Dito na, hanap ka na ng parking dyan.
Dito na, sa tabi?
Oo, oo.
So dito sa West Point, free ang parking mga makulista for three hours. Pag nag-exceed ka na ng three hours, may bayad na eight dollars ang ano, ang flat rate. Dito na ako magpa-park.
Kahit saan dyan yung malapit sa entrance. Kung may baby parking doon, doon ka na mag-park.
I saw this trend on
Yun, may lumabas. Ay, may umalis dun dun.
Asan? Ang banda sa dulo?
Oo, dun tingnan mo kung meron dyan. May mga baby parking dyan.
Dito?
Yung parent parking.
and I I saw this trend on
Mm?
Saan dito?
where if you go, they did this prank on the robot.
Diyan. Ayun, dun. Tingnan mo kung meron dun.
You have to go in front of it and they
Diretso. Oh, sige, kahit dyan.
Ito, di ba yan?
Ay, hindi.
Ayan oh.
Seniors.
Ha?
May seniors parking dito eh. Senior parking.
Hindi.
Kahit saan dyan. Basta hindi ka nahirapan maghanap ng parking today.
Mga makulista, andito na kami sa loob ng West Point. Ayan oh, si Tali naka-carrier siya. Tapos, Ski. Hello! Hi! At saka ayan si Sia. Akyat tayo sa taas.
Because I need to get
Oh, sige. Where are we going?
going to Best and Less to get new clothes so I can wear.
Punta muna daw kami dito sa Best and Less. Ayan o. At walang damit si Sia. Titingin muna siya ng ano niya. Damit daw niya. Mura lang dito sa Best and Less. Ayan, may mga naka clearance. Ayan o. Dami. Ano, dress na lang.
O, isang dress na lang so you can wear to church. Ganito, oh. Oh.
Ayan, twelve dollars. Ayan. Okay na, napili mo na. Ayan, maganda yan.
Can we just bring that guy with
Oh, ganda. Pang summer, pang beach. Naka-sale from twelve dollars, so eight dollars na lang.
Dito, ate, tumingin ka dito. Dito yung eight dollars. Huwag kang tumingin dyan.
Those are eight dollars.
Here.
Hmm. Buti ba si Isaiah, cool lang siya. Cool. Cool ka lang dyan, nak. Oh, ayan si Tali. Hello!
Or this one.
Sa kami, chill-chill lang kami dito habang yung dalawa ay naghahanap sila ng damit. Oh, ayan mga makulista, si Isaiah nakawala na siya sa kanyang trolley. Nagwawala siya kanina. Gusto niyang ano, maglakad-lakad. Oh, saan ka na naman pupunta? Tapos na ba kayo dyan? Pati nga yung damit ni ate. Show me. Wow, ganda.
Diba?
Wow, like it. Wow, nice outfit.
Naka-sale.
How much is that?
Then, dating twenty-five ito, ten dollars na lang.
Ngayon. Wow, ang ganda. You happy? You like it?
Wait, where's Isaiah? See, I follow, I find Isaiah.
Ayun siya, oh. Tinutulak niya yung trolley.
Here, come with me. I need to show them I'm paying for it.
Slowly. Ayan, tinutulak niya yung trolley. Mababangga ka. Isaiah. <laughs>
Oh, stay with your mother then.
Wow, rocket ship. Wow. Ano yan? Thunder. Thunderbird. Rocket ship. Sakay ka din, Tali? Ayan sila, oh. Sakay ka? Ayan, oh. Mga makulista, bali nandito kami sa rooftop ng West Point. Ayan, kakainan namin, oh. Volcanoes Steakhouse Ribs. See ya mamaya na. We wait for Tito Ro ang Arnold and Tita Jing. Yeah, we can sit down there. We wait for them, okay?
I picked a different dress. I picked a different clothes because I didn't like it.
Just, may bago na rin pala kayo na dyan, oh. Luisana. Ayan mga makulista, pasok na tayo sa steakhouse. Kailangan ng reservation dito.
Hi, where is them?
Hello.
Okay, guys, here.
Where are they?
One high chair, please.
Ayun pala sila.
No, no, I think we should be fine. Just a high chair.
Where's the name?
Sorry.
Wala, wala na.
Kanina pa kayo?
Kanina ba?
Ah, kumusta?
Hello. No, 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 no. Kanina lang, kanina lang. No, no. Totoilet lang ako, naiihi ako.
Ito si Tita Jing.
Lipat tayo ng, lipat tayo ng table.
Hello.
Lipat tayo.
Naglalakad na yung baby.
Oo nga.
Nagpalipat ka ng table.
Saan kayo galing? Naka-video ka ah.
Sa church. Ah, oh. <laughs>
Ay, sweetheart, nakalimutan ko yung ibibigay ko kay Janelle.
Nasaan?
Oh.
Yung ano, yung...
Saan mo nilagay?
It's a robot.
Yeah.
Lob.
Wow.
Ah, yeah, yeah, I saw it.
Oh. Anong klaseng drink yan?
Lychee mocktail.
Mocktail.
Sarap.
Sarap.
Hindi ko alam kung...
Lychee mocktail.
Yung dati watermelon yung ano, try, try ko.
Wow, ayan ang pagkain namin, oh. Ang dami, oh. Thank you, Tito and Tita.
Thank you.
You're welcome, guys.
Thank you.
Ano, long overdue, ano na to.
Ah, ilang years na? Three years.
<laughs>
Two years. Uh, on the record yan, oh.
Before the COVID.
Na bonding. Thank you.
Have you received everything?
Yep, thank you.
I got the drinks.
Nag-order ka ng drinks ko?
May drinks na, Mark? Meron na.
Yeah, that's mine, I think. What's that? What did you order? Lychee?
What lychee mocktail? Uh, watermelon mocktail.
Ah, yun pa. Lalagyan pa ng gano'n. Kay Mark yun, kay Mark.
Kay Mark. Pakita kay Mark.
Yay, for you, Mark.
Let's celebrate.
Special yan, oh.
Mark. Ah.
Wow.
Ano yan? Anong tawag dyan, Mark?
Pineapple, ano, mocktail ata yan, eh.
Mm.
Mga makulista, mayroong free face painting dito. Ayan, oh. Wow. Nice. Look at that. What, what do you want?
I don't know. I just want a sun, something like that matches my dress.
Ah, mature dress. What about Isaiah? Ah, okay. So which, which one do you want?
What about Isaiah? What does Isaiah want?
Ayan. Tapos na. Ayan, sinundo ko sila. Siya kami.
Yes, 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 yes.
Bye.
Bye-bye, Sia.
Bye-bye po. Thank you.
Bye-bye.
Thank you.
Bye-bye.
Ano, you ano, message me
Bye-bye. Bye-bye.
Oh, bye tito ha. Thank you.
Bye-bye. Oh.
Thank you.
Bye-bye.
Saturday
I-automatic mo na ako pag ano, bayaran na lang kita.
Ah, bye tita.
Paligoy-ligoy pa.
Mel.
Bye-bye, pangalan mo lalagay.
Ah.
Kukunin ko lang mga later on.
Kasi yan din ang nagkakarte.
Ay, hindi na po.
Ah, sige na, ikarga mo na na. Doon sa kabila. Yeah, I'll fix, I'll fix her. Hang on.
What was your favorite dish, Ate Zia?
Huh?
What was your favorite dish? The the steak?
Uh, mga kulista, pauwi na kami. So, ikikwento ko lang yung kinain namin sa Volcano Steak. So, yung in-order ko ay Scotch filet steak. Napakalambot niya mga makulista. So, worth sixty dollars something siya. Pero worth it. Yung fats niya talagang ano, uh, nagmi-mix yung flavor. Bali, medium rare lang yung ano.
You don't even need gravy or anything with it, no?
Oh, hindi mo kailangan ng gravy. Yung, yung meat talaga, la, lasang-lasa. Yun yung gusto ko sa steak. Hindi siya matigas. Nagmi-melt sa mouth. So, highly recommended ko yun. Tapos, si Jaja, ano yung in-order mo?
Kami ni Sia, naghati kami sa ano, sa lamb, lamb ribs.
Lamb ribs.
Yes.
Tapos si
With the wings, chicken wings. And then si Isaiah, kung ano-ano lang kinakain niya.
Oh, tapos si Sia, ano yung order mo, nak?
Same as mine, naghati kami.
Ah, naghati kayo.
Hindi na, hindi ko na siya pina-order. She's
So, yun. Tapos yung drinks, lychee mocktail ba tawag doon?
mocktail.
Mocktail, oh. Masarap din siya. Pineapple lychee mix. Napakaganda pala ng combination yung yung ano, uh, lychee tsaka pineapple. Tapos may nilagay sila na umusok talaga yung drinks namin.
I think it was um nitro.
Hindi ko alam kung anong klaseng spirit yun, pero talagang umusok siya. Nag-order pa kami ng pasta, no?
Si Tita Jing in order niya pasta, pero share-share na lang.
Oh. Tapos mayroon din kaming uh, rib ribs, yung ribs.
Yung octopus, ang sarap, no? Oh, yung lamb ribs na may chicken.
Yung yung lamb ribs na may chicken, masarap din siya. Tapos octopus, yung in-order ni Tito Arnold, masarap din.
Sarap ng octopus, no?
So base, lahat ng in-order namin masarap, pero ang pinaka nagustuhan ko talaga yung Scotch filet na steak. The best. Tapos robot yung nag-serve din. May tao din na nagsiserve. Tapos may yung pinakahuli na ginawa namin, mayroong free na face painting. Nag-enjoy si Isaiah at saka si Ate Sia. So may bukod akong video doon uh, sa face painting. So yun lang mga makulista. Uh, subukan nyo yung Volcano Steak sa West Point, Blacktown. So bye!
Sia, say bye.
Bye.